So hey guys, may binigay sila sa akin. Tapos, di ko alam kung ano to kasi Chinese eh. Pero nakita ko sa picture, uh, eto, tapos tissue. So, di ko alam kung anong gagam- gagawin or para saan to. So, try natin kung anong mangyayari. So, ayan guys, nakaseal siya ha. Bagong-bago pa siya. So, try natin buksan. Ayan. Plastic pa bago. Tapos, tissue. Gagamitin tissue. So, siguro maglagay. Ilalagay dito, I guess. Tapos, ayun. Um, malagkit. Ah, yun, malagkit siya. Siguro, ano siya, uh, for, um, sa face, moisturizer. Pero dapat, nakalagay, ba't nakalagay sa ano, sa tissue, no? Or, off, or ilalagay muna bago i-wipe. Or wipe agad. So, try natin. Ooh! See? Parang maganda sa face, guys, no? Huh? Parang mabango. Ayan. For, I think for moisturizer to, guys. Kasi, oh? Mm. Kung dry yung face nyo, guys, ito gagamitin nyo. Kaya siguro may tissue kasi nga, ano, malagkit. Kaya para easy to wipes. Yun. Hmm? Oh. Nakaka-dehydrate daw face, guys, oh. Siguro wait na lang natin yung ano, result. And then, yeah. Yun. Ano? Napaka-watery, guys. Mm. Smooth. Siguro ilag Siguro hindi na kailangan gamit gamitan ng ano, ng tissue kasi pwede naman bare hands, bare fingers. Hmm. Yan. Tapos, apply lang. Ayan. Ayan. Okay na to siguro.
Tama? Ayan. Ayan. Oh, dehydrated naman siya guys. Mm. So, thank you nga pala sa nagbigay nito guys. Ayan. May panggamit na ako sa face. Ang lamig sa face. Ayan. Yun lang. So, comment nyo guys kung tama. Tama yung ginawa ko guys. Okay?